Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Almo, ang host at creator ng Alam Mo Ba? Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manonood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako at ating alamin ang tunay na dahilan ng paglubog ng barkong RMS Titanic. Ang RMS Titanic ay isang barkong pampasahero ng White Star Line na binuo sa pagkukusa ni Joseph Bruce Ismay noong 1907. Ito ay dinisenyo ng arkitektong si Thomas Andrews sa baradero ng Harland at Wolff. Nagsimula ang pagbuo noong 1909 sa Belfast at natapos noong 1912. Ito ay nabibilang sa mga Olympic-class ocean liner kasama ang dalawa nito kaparehas, ang Olympic at ang Britannic. Ang katawan nito ay mayroong 16 na kompartimento na di napapasukan ng tubig na ginagamit kung sakaling magkaroon ng alulusan o malaking pinsala. Ang media ng panahong iyon ay nagbigay ng isang mapagkakatiwalaang reputasyon sa barko, kahit na pasalungat sa mga kwentong kumalat matapos ang paglubog, hindi kailanman ito itinuring na hindi lumulubog. Paglubog ng barkong Titanic bandang alas 11:40 ng gabi, namataan ng bantay na si Frederick Fleet ang isang malaking tipak ng yelo sa mismong daraanan ng Titanic at nagbigay babala sa bridge. Agad na iniutos ni pangunahing opisyal William Murdoch ang pagliko sa barko upang makaiwas sa sagabal at iniutos ang pagbuong atras ng mga makina, ngunit sadyang huli na ang lahat, bumangga na ang kanang gilid ng Titanic sa yelo, na siyang gumawa ng serye ng mga butas sa ilalim ng tubig. 5 sa mga watertight compartments ng barko ang nabutas. Napagtanto na lamang na ito na ang magiging katapusan ng barko, sapagkat hindi niya kaya na lumutang kung mahigit sa apat na kompartamento ang bumaha. Nagsimula nang lumubog ang Titanic, una ang harap, habang ang tubig ay bumabaha mula sa isang kompartamento patungo sa sumunod pang kompartamento at ang kanyang anggulo sa katubigan ay mas lalo pang tumitarik. Hindi handa ang mga sakay ng Titanic sa ganitong kagipitan, sapat lamang ang mga lifeboat ng Titanic para maisakay ang kalahati sa mga pasahero, at kung ang sakay sa barko ay sagad sa kanyang kapasidad, isa sa ikatlo lamang ang maisasakay sa mga lifeboat. Hindi rin sinanay ang mga tauhan sa pagpapalikas, hindi rin alam ng mga opisyales kung ilan ang kaya nilang isakay sa mga lifeboat at marami sa kanila ang nangangalahati pa lang ang sakay noong sila ay pinakawala. Pinaubaya din ang mga pasaherong third class sa kanilang sariling sikap, kaya marami ang sa kanila ang naipit sa mga mabababang kubyerta at nalunod. Ang patakarang, babae at bata muna ang sinunod sa pagsakay sa mga lifeboat at karamihan sa mga lalaking pasahero ay naiwan. 2 oras at 40 minuto ang lumipas mula noong bumangga ang Titanic sa yelo, biglang bumilis ang kanyang paglubog lalo na nang pumailalim na ang kanyang harapang bahagi, noong umangat na ang kanyang likuran sa tubig na siyang nagpalitaw sa kanyang mga propeller. Nahati ang barko sa pagitan ng ikatlo at ikaapat na pausukan dahil sa matinding banat sa kanyang kilya, na natiling lumulutang ang likurang bahagi ng ilang minuto. Pagkatapos nito ay umangat siya ng halos paalang na anggulo habang maraming mga pasahero ang nagtatangkapang sumabit. Bandang alas 2:20 ng umaga ay tuluyan na itong lumubog.
at tuluyan ding kumalas mula sa naunang bahagi. Ang mga natitirang mga pasahero ay nahulog sa napakalamig na tubig na umaabot lamang sa 28 F2C. Halos lahat sa kanila ay namatay sa hypothermia, atake sa puso, o pagkalunod sa loob lamang ng ilang minuto. 13 lamang sa kanila ang naiahon sa mga lifeboat bagaman may espasyo pa para sa 500 pang mga sakay. Humingi ang Titanic ng tulong sa pamamagitan ng telegrapo, kwitis at ilaw, ngunit wala sa mga barko na tumugon ang malapit para makarating sa oras. Nakita ng Californian, na siyang pinakamalapit na barko at nakipagtalastasan pa sa Titanic bago ang pagbangga ng huli, ang mga pilo, ngunit hindi ito nakatugon. Bandang alas 4 ng umaga, nakarating ang RMS Carpathia sa lugar bilang tugon sa panawagan ng Titanic. 710 na katao ang nailigtas at naidala ng Carpathia sa New York, na siyang orihinal na destinasyon ng Titanic, habang ang 1,514 na iba pa ang nasawi. Pagkaraan ng paglubog pagdating ng Carpathia sa New York, inabot ng 3 araw ang Carpathia para makarating sa New York pagkalisan sa pinangyarihan ng kalamidad, pinabagal ng hamog, yelo, masamang panahon at maalong dagat ang kanyang biyahe. Sa kabila nito, naihatid niya sa ibang dako ang balita sa pamamagitan ng telegrapo tungkol insidente. Nakakalito ang mga paunang balita, na siyang nagdulot upang maibalita ng mali ng mga pahayagang Amerikano noong ika-15 ng Abril na hinihila na ang Titanic ng barkong SS Virginian. Kinahapunan, kinumpirma nga na lumubog ang Titanic at karamihan sa mga sakay nito ang nasawi. Maraming tao ang dumagsa sa mga opisina ng White Star Line sa London, New York, Montreal, Southampton, Liverpool at Belfast. Ang pinakamalubhang apektado sa mga ito ay sa Southampton, kung saan ang karamihan sa mga namatayan ay galing dito. 4 sa 5 mga tauhan ang galing dito. Ang pahayagan ng Salvation Army, ang The War Cry, ay nagbalita na tanging ang may pusong bato lamang ang hindi matitinag sa kadalamhatian araw at gabi. Maraming namumutla at bilasang mga muka ang matyagang naghihintay sa balitang hindi dumating. Halos lahat sa kanila ang nawala ng kamag-anak. Inabot pa ng ika-17 ng Abril bago mailabas ang unang hindi pa kumpletong mga listahan ng mga nakaligtas, na pinatagal ng di kaaya-ayang komunikasyon. Nakadaong ang Carpathia bandang alas 9:30 ng gabi ng ika-18 ng Abril sa Pier 54 ng New York at sinalubong ng 40,000 katao na naghihintay sa pantalan sa kabila ng malakas na ulan. Agad na nagpadala ng pampaginhawa sa pamamagitan ng damit at transportasyon ang mga organisasyon tulad ng Women's Relief Committee, ang Travelers Aid Society of New York at ng National Council of Jewish Women. Karamihan sa mga nakaligtas na pasahero ng Titanic ang hindi nagtagal sa New York ngunit agad na pumunta sa kanilang mga kamag-anak. Ang ilan sa mga mas mayayamang mga nakaligtas ang sumakay ng pribadong tren para lang makauwi, at naglaan ng Pennsylvania Railroad ng libre at espesyal na tren para maihatid ang mga nakaligtas sa Philadelphia. Ang mga 214 Na nakaligtas na tauhan ng Titanic ay naihatid sa barko ng Red Star Line, ang SS Lapland, kung saan sila ay sinakay sa mga pampasaherong mga silid. Dali-daling kinargahan ang Carpathia ng pagkain at mga pangangailangan bago nagpatuloy sa kanyang biyahe sa Fiume, Austria-Unggaria. Binigyan ang mga tauhan ng bonus ng isang buwan nilang sahod ng Cunard bilang pabuya sa kanilang aksyon, at ang ilan sa mga pasahero ng Titanic ang sumali para mabigyan ng karagdagang bonus ng halos 900 pounds na hinati sa pagitan ng mga tauhan. Pinagkaguluhan ng mga pahayagan ang pagdating ng Carpathia sa New York, at marami sa kanila ang nagpaligsahan upang unang maibalita ang mga kwento ng mga nakaligtas. Sinuhulan pa ng ilang mga mamamahayag ang pilot boat na New York na gumabay sa Carpathia patungo sa daungan, at may isa pang nakarating sa Carpathia bago pa siya makadaong. Napuno ang mga tanggapan ng pahayagan ng mga tao na nais makaalam ng pinakahuling balita na pinapaskil sa mga bintana o sa mga billboard. Inabot pa ng 4 na araw bago mailathala ang kumpletong listahan ng mga nasawi, na nagpadagdag pa sa dalamhati ng mga kamag-anak na naghihintay ng balita ukol sa mga kaanak nilang sakay ng Titanic. Noong ika-23 ng Abril, ibinalita ng Daily Mail ang mga sumusunod: "Late in the afternoon hope died out, the waiting crowds thinned, and silent men and women sought their homes. In the humbler homes of Southampton there is scarcely a family who has not lost a relative or friend. Children returning from school appreciated something of tragedy, and woeful little faces were turned to the darkened, fatherless homes." Kinahapunan naglaho na ang pag-asa, nagsialisan na ang mga naghihintay na mga tao, at nagiuwian na ang kalalakihan at kababaihan. Sa mga mas payak na mga tahanan ng Southampton, halos walang pamilya na hindi namatayan ng kaanak o kaibigan. Bumalik ang mga paslit galing sa paaralan na waring tinanggap ang trahedya, at ang mga kaawa-awang mga mumunting muka ay napalingon sa mga tahanang madilim at walang ama. Maraming mga kawanggawa ang binuo para tulungan ang mga biktima at ang kanilang mga pamilya, na karamihan ay nawalan ng mga kaisa-isang tagapagtaguyod, o sa kaso ng mga nakaligtas na third class, ang lahat ng kanilang mga ari-arian. Noong ika-29 ng Abril, nakalikom ng $12,000 ang mga bituin ng opera na sina Enrico Caruso at Mary Garden at ang mga kasapi ng Metropolitan Opera para sa mga biktima ng kalamidad. Nagbigay sila ng espesyal na pagtatanghal kung saan kasama ang mga awit ng Autumn at Nearer My God to Thee sa Britanya. Bumuo ng mga pampaginawang pondo para sa mga naulila ng mga tauhan ng Titanic, at nakalikom sila ng halos £450,000. Ang isa sa kanila ay nasa operasyon pa hanggang sa mga 1960s. Pagsisiyasat sa trahedya, the margin of safety is too narrow, ang pamantayan ng kaligtasan ay napakaliit, isang karton ni Kyle Fergus na nagpapakita ng mga publiko na naghahanap ng kasagutan mula sa mga kumpanya ng barko bago pa man dumating ang mga nakaligtas sa New York. Binabalak na ang pag-imbestiga sa kalamidad kung ano ang nangyari, at kung ano ang maaaring gawin para hindi na maulit ito. Sinimulan ng Senado ng Estados Unidos ang pagsisiyasat sa kalamidad noong ika-19 ng Abril, isang araw matapos makarating ang Carpathia sa New York. Gusto ng pinuno ng pagsisiyasat na si Senator William Alden Smith na makapag-ipon ng mga Ulat mula sa mga pasahero at mga tauhan habang sariwa pa ang trahedya sa kanilang mga isipan. Gusto ring ipasepina ni Smith ang lahat ng mga pasahero at tauhang Briton habang nasa Amerika pa sila, na siyang pipigil sa kanilang makabalik sa Britanya bago matapos ang pagsisiyasat ng Amerika sa ika-25 ng Mayo. Binatikos ng mga pahayagang Briton si Smith bilang isang oportunista, na walang pakiramdamang pinipilit ang pagsisiyasat para sa kanyang pampulitika na interes at maitayo ang kanyang sarili sa pandaigdigang tanghalan, ngunit may reputasyon na si Smith bilang tagapagtaguyod ng kaligtasan sa mga daanan ng Estados Unidos, at gusto ring ipaimbestiga ang anumang maling pamamalakad ng tycoon ng daang bakal na si JP Morgan na siya ding may-ari ng Titanic. Hanggang dito na lang mga kaalam ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Alam Mo Ba. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba?